Uy, tingnan niyo yung polo ni Lucas. Parang trapo. Huwag mo siyang pansinin, baka mahawa sa dumi. Teka, baka may ipis na sumusulpot dyan. Ang bulungan, tawa at pabirong sigaw ng tatlong kaklaseng babae ang umalingawngaw sa loob ng sementadong kwadranggel. Sinapol ang tanghaling tagsik ng araw na nagkulob sa elementaryang pampublikong tila pinagtagpi mula sa mga lumang silid at bagong bukas na pangarap. Sa gitna, isang batang lalaking patpatin, kumukulong pula ang tenga sa hiya, nakatungo habang yakap ang lumang history book at sa bawat hakbang ay nararamdaman ng gaspang ng putik na nagpatigas sa kwelyong dati pang taon. Dinidikit ang likod ng talampakan sa lusaw na medyas para lang manatili ang sira-sirang sapatos. Ngunit sa pag-ikot ng oras na iyon, alas dos y medya, recess na dapat ay piyesta ng baon at kwentuhan, hindi niya alam na tatangayin siya ng isang kawing ng pagsubok patungo sa pinakarumblong katotohanang kahit ang pinakanapupulbos na damit ay kayang humabi ng lungkot at pagmamalaki basta may palad na tatapal sa tela at hihilahin siyang sumalampak sa bagong yugto.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Isinilang si Lucas Mateo sa kasagsagan ng ilitaw ng thirty-eighth Infantry Division sa Mindanao. Limang araw matapos mag-deploy ang kanyang ina, si Colonel Andrea Ironhawk Mateo, ang kauna-unahang babaeng anyag na taktiko ng Armed Forces na nakayanang humawak ng isang buong kampanya laban sa sindikatong putok baril. Ngunit hindi niya naintindihan kailanman ang bigat ng ranggong iyon. Ang naaalala lang niya sa loob ng walong taon na nakita niya ang mukha ng ina ay ang Tupperware na nakaimbak sa ref tuwing uhuwi ito ng dalawang araw. Menudo, pansit, itlog na maalat, pati maliliit na sulat na nakadikit sa takip. "Keep flying, anak, bumawi ka sa math exam." Nasira ang lahat nung ipinatawag siya ng principal sa grade one at sinabing baka raw dapat lumipat siya sa mas malapit na barrio school kasi hirap na sa tuition. Nakapos sa sweldo ang lola niyang si Aling Manda na nagtitinda ng halo-halo, nasira ang lumang washing machine at mula noon, isang polo lang ang natira kay Lucas. Puti noong una, ngunit nang pumasok siya sa grade four, nagkaberde na sa tupi at kahit anong labang asin, halos sinsilyo lang ang pantakas sa mapurol na mantsa sa dibdib. Ngunit dito nagsimula ang chain reaction. Dahil may assignment siyang dapat ipasa gabi-gabi, naglalakad siya sa bahay ng classmate na si Dave para manghiram ng notebook.
Habang naglalakad, nakikita niyang ang bawat diki ng ilaw ng bahay ay may kapalit na utang na kuryente sa magiging sweldo ng lola, kaya dumidikit siya sa poste at gumuguhit ng mga equation sa anino, pinupunasan ng manggas na nanigas sa pawis. At sa dulo ng taon, kahit amoy pawis ang polo, nagawa niyang maging top one sa science class pero walang pumalakpak maliban sa mismong guro, si Ma'am Nori, na umakyat sa entablado at pinitik ang pangalan niya sa mikropono sa harap ng mga batang ang tataas ang kwelyo. Mag-uuwi na sana siya ng medalya. Nang mabalitaan niyang nasugatan sa engkwentro ang ina, isinakay sa huwi at dinala sa Camp Evangelista. Pinawi niya ang lalim ng pangambang iyak sa pagbibilang ng butas ng bintana sa jeep habang pauwi. Ipinangako sa sarili, di nadidikit sa ingay ng kaklase hanggat di gumagaling ang nanay. Ngunit ngayong taon, grade six, mas mahirap paliitin ang palengke ng panlilibak. Tatlong araw bago Foundation Day, inatasan ng lahat na mag-aaral na magsuot ng bagong planchadong uniforme para sa pictorial na ipapaskil sa Facebook page ng paaralan. Walang salitang lumabas sa bibig ni Lucas. Hanggang kahapon, nag-dry run sila at hinila ng isa sa mga babae ang lalapon ng polo niya sabay sabing, "Pwede ng pang floor mop." Kaya't ngayon bitbit niya ang libong kilong hiya habang dinudurog ng tanghali ang anino niya sa sahig. Naglalakad palayo sa nagbibidahan at nagse-selfie, papunta sa gilid ng bodega kung saan may lumang sirang basurahan. Doon niya sinandal ang ulo, kinapa ang gusot na envelope na ibinigay ng lalaking sundalo na nakamotor kanina sa gate. Courier daw galing sa Lanao. Pagkalukso ng puso niya, binuksan niya at nabasa,
Anak, darating ako sa araw ng pictorial. Suot mo kung ano ang meron ka. Kasama mo ako. Walang lagda, pero alam niyang si inay iyon. Tiklop ang papel, kinuyom niya at sa unang pagkakataon ay tumingala sa langit. Sakto namang lumindol ng palakpakan sa field dahil dumating ang marching band na nagpractice. Bumangon ng malakas na takbo ng alikabok, umikot sa kanya, at sa gitna ng pag-ubo ay naramdaman niyang biglang tumigil ang pagsudsot ng tatlong babaeng nangaasar. Nang lumingon siya, nakita niyang nakatingin sila sa gate at doon pumasok ang dalawang truck ng militar kasunod ang itim na S U V na may plakang opisyal. Napamulagat ang mga guro, ngalang-ngalang ang prinsipal, at sa sandaling bumulagta ang ingay, bumukas ang pinto at bumaba ang babaeng nakakamouflage, bitbit ang beret sa kanang kamay at ang kaliwa ay may hawak na bagong planchadong polo puting-puti. Search and Rescue, Private Lucas, biro ni Colonel Mateo, ngunit singtinik sa tono ang pag-ibig na pinakatago. Nag-snap to attention si Lucas, halos tumilapon ang lumang libro, at nang ipinasa ni inay ang polo, sabi niya, "Hindi mo kailangang isuot yan para mapansin ka, pero gusto kong alam mong may bala ka sa dibdib, pangalan mo ito."
Habang pinapalitan siya ng t-shirt sa lilim ng punong sampalok, lumapit ang prinsipal, nanginginig, sabay salutong alanganin. "Ma'am, hindi po namin alam." "Walang masamang hindi alam, sir." Singlamig ng bakal na baril ang tinig ni Col Mateo. "Ang masama, ang hindi tumingin." Tinawag niya ang tatlong babaeng estudyante. "Anong aral niyo ngayon?" Tahimik, nanginginig. Si Lucas, nakamemalya pero may bagong polo, ay humarap at nagsabing na kahit anong dumi ng damit, hindi iyong sukatan ng sipag at tapang. Sa utos ng ina, pinakuha ng prinsipal ang loudspeaker at sa harap ng buong eskwelahan, ipinasindi niya ito kay Lucas. "Sabihin mo, anak." Nilakasan niya ang loob. "Itong eskwelahan, magiging kampo rin ng kabutihan. At pag may nang-aapi, may buong batalyon sa puso nating maninindigan." Sa likod, pumalakpak ang banda, nagsipwilan ang mga kamag-aral, at sa sumunod na linggo, binuo ang uniform pantry sa Silid Home Economics. Lahat ng may extra polo, skirt at pantalon, dinonate para sa sino mang nangangailangan. Si Lucas, ginawang student ambassador ng program. At sa huling larawan ng Foundation Day, makikita siyang nakatayo sa gitna, suot pa rin ang lumang polo sa loob ng bagong barong, hawak ang medalya habang nakasaludo sa ina. Samantalang ang tatlong dating mapang-asar ay nakangiti't nakahawak sa karatulang. Karangalan ay di sa balahibo, kundi sa lakas ng loob. Hugot sa karanasang natutunan nila habang nakatayo sa harap ng tunay na general, na nagpakita na ang ranggo ay di lang insignya, kundi pag-akay sa pinakamaliliit na sundalo ng buhay.